Celeb Buzz, panibagong kontrobersya na naman sa mundo ng showbiz. Nagulat ang mga netizens nang mapansin nilang nag-unfollow sa Instagram ang celebrity couple na sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. May affair ba silang dalawa? Totoo bang may hindi pagkakaunawaan? Yan ang natututunan natin ngayon. Philmar Alipayo breaks silence on rift with Andi Eigenmann. Nagsimula ang chismis nang mapansin ng ilang mausisa na netizens na hindi na nag-follow sa Instagram sina Andi at Philmar. Kasabay nito, nag-post si Andi ng isang nakakaintriga na Instagram story kung saan tinanong niya ang AI chatbot tungkol sa isang kakaibang senaryo. Ano ang ibig sabihin kung ang kaibigan ng iyong kasosyo sa buhay ay nakasuot ng katugmang tattoo nang hindi man lang sinasabi o tinatanong sa'yo? Lesanan. Parang may malalim na debate, narrator. Add to the controversy, a photo has surfaced showing Philmar and his foreign female friend having the same tattoo. Napansin agad ito ng mga netizens at nagsimulang maghinala. Bagamat wala pang kumpirmasyon, marami ang nagsabing maaaring ito ang dahilan ng away nina Andi at Philmar. Pero bago pa lumaki ang issue, nilinaw agad ni Andi na walang third party na involved sa kanilang relasyon. Gayunpaman, aminado siyang nasaktan siya sa nangyari. Sinabi niya na hindi ito tungkol sa pagtataksil, ngunit tungkol sa hindi pagkonsulta sa kanya bago gumawa ng isang bagay na maaaring makaapekto sa kanilang relasyon. Kahit hindi naman malaking pagkakamali, masakit pa rin para sa kanya bilang partner niya. Sa kabila ng espekulasyon, nagsalita rin noong Lunes si Philmar Alipayo para wakasan ang espekulasyon. Sa isang Facebook video, makikitang kasama niya si Andi at ang kanilang anak. Nilagyan niya ito ng caption, "Napakalayo ng lahat ng ito at dapat ay pinangasiwaan ng pribado." Dagdag pa niya, "Okay lang kami, okay lang kami." Mukhang maayos na ang lahat sa pagitan ng magkapareha. Ang kwentong ito ay isang paalala sa atin kung gaano kahalaga ang komunikasyon sa isang relasyon. Minsan, nagagawa natin ang mga bagay na hindi natin namamalayan na makakasakit sa ating partner. Ang paggalang at pag-uusap ay mahalaga upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. At syempre, dapat din nating tandaan na hindi lahat ng nakikita mo sa social media ay dapat paniwalaan agad. Ano sa palagay mo, Celeb Buzzers? May kailangan bang ipaliwanag sina Andi at Philmar? O itigil na natin ang panghuhusga sa relasyon nila? Comment below and don't forget to like, share, and subscribe to Celeb Buzz Philippines for more fresh updates in the world of showbiz. Hanggang sa susunod!